Welcome back mga guys sa aking YouTube channel. Sa video ito ay i-update ko lang kayo sa aking mga alagang baboy na ito'y mag 3 months sila sa March 27. So yun guys, ito na yung kanilang mga kalagayan. Yan. Yan guys. So ngayong araw na to ay nasa 20 kilos na ang kanilang kinakain sa loob ng isang araw. So sa umaga, 10 kilos ang kanilang kinakain. Sa 10 baboy yun guys na piraso. So yun. Sa 10 pirasong baboy ay 10 kilos sa umaga. And then pagdating sa hapon ay 10 kilos uli. So yun. Kahapon lang sila nag-umpisa guys na 20 kilos ang kanilang kinakain dahil sa yung binibigay kong 8 kilos kada pakain ay nakukulangan sila. Nakukulangan sila, so dinagdagan ko. Ginawa kong 10 kilos sa isang pakainan. So yon, tignan nyo mga guys. Karamihan sa kanila malalaki, mahaba. Yon. At yun yung isang malapad. So guys, kung napapansin nyo, marumi sila ngayon. Ngayong hapon, gawa ng malamig na. So hindi ko sila pinaliguan. Gawa ng malamig. Malamig na ang hangin dito sa aming nyugan. So kaya hindi ko sila pinaliguan ngayong hapon. Bukas na. Bukas ko sila lilinisan, paliliguan. So pero yung kanilang kulungan ay lilinisan ko yan. So yun guys, sana ay ma-encourage kayo na mag-alaga ng baboy o magtayo ng maliit na backyard piggery.
Yon. Kasi mga guys, sa totoo lang ay napakaganda, nakakalibang ang mag-alaga ng baboy. Hindi mo mapapansin yung gastos. Hindi ba mga guys? Hindi nyo mapapansin yung nagagastos nyo sa kanilang pagkain. Dahil unti-unti naman, unti-unti na binibilihan sila hanggang sa makonsumo nila yung dapat na <coughs> makain nila sa loob ng 4 months. So actually guys, itong mga baboy ko ay kailangan pa nilang umubos ng 16 na sakong grower. So nakakaubos pa lang sila ng kwan kasi ng apat na sakong grower. So meron pang 16 na sako. So mahaba-habang gastusan pa yon mga guys. So tiyaga-tiyaga lang at tiis lang mga guys. Dahil pag ito naman ay umabot na <clears throat> dun sa panahon na sila'y ibebenta na, ay dun natin makikita yung pinagpaguran natin mga guys. So yon, dito sa aming lugar, i-share ko lang sa inyo, ang bilihan dito guys ng live weight ay nasa 200 pataas. Yun na yung yung presyo ng live weight dito sa aming lugar. So nakakainganyo lang mga guys. So sa ating mga ka-hograiser dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa mga guys. Sa umpisa, mahirap, mahirap. Naranasan ko yan mga guys. Pero sa huli, pag nakita mo na yung resulta ng iyong pinagpaguran, ay maaalis lahat yung pagod mo. So yun guys. Kaya tiis-tiis lang tayo mga guys at makakaahon din tayo. Basta yung sinasabing prevention sa ating mga kulungan, yung seguridad ng ating mga alagang baboy. Huwag tayong basta-basta magpapapasok ng kung sino-sino sa ating mga kulungan. Lalo na at talamak o yung kalat, yung sakit ng baboy, ASF. So sana sa tulong ng ating Panginoon ay makaligtas yung ating mga alaga sa mga sakit na yan ng ating mga alagang baboy. So yun guys, ini-encourage ko lang kayo sa mga small backyard farming dyan ay patuloy lang tayo na patuloy lang tayo lumaban sa hamon ng buhay mga guys. At makakamit din natin yung para sa atin, yung minimithi natin sa ating buhay. Yun. So yun guys, merong apat na maliliit dito. So siguro ito yung magiging kuwan na lang, para bang ganansya. Ganansya dito sa aking mga alagang baboy. Merong apat. So pero umahabol naman yung apat na yon. So yan. Isa, dalawa. Ito yung pinakamaliit sa kanila. Ito yung nabansot. Tapos, ito, tatlo, apat. So, lima pala sila. Lima. Pero yung iba, hindi naman totaling bansot. Kundi umahabol din. Umahabol din sila. So yun guys, hanggang dito na lang muna ang video ito. At ako yung maglilinis muna ng kanilang paliguan at ang kanilang kulungan. So ayun guys, maraming salamat sa inyong pagsuporta at sa inyong panonood. Paki-subscribe na lang ang aking YouTube channel at paki-share na rin. Paki-hit na rin yung bell ring para ma-notify kayo sa mga susunod na video. So yun guys, maraming salamat. Happy farming sa inyong lahat.